Miming, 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 miming. Save nyo yung pagkain natin. Save nyo.
Nakasalalay sa'yo yan.
Nakasalalay sa'yo yung pagkain natin, pre. Pre na, pre na. Sino magli-lead?
The Father, the Son, the Holy Spirit. Amen. Bless us, O Lord, and ngayong pagpunta namin sa camping.
Amen. Let's go. Okay, okay, okay.
Walang mag-star dyan, ha?
<laughs> Walang mag-o-Oscar. Okay, unang gas dito, no. Petron. Petron Bacoor. Baba ka man. Baba ka. Check natin hangin natin, no. Para maganda yung kapit ng gulong natin sa kalsada. Hindi mabigat. Yeah. Mga sumayangkas ako, 32 PSI lang. Okay. Okay, what's up mga par? Magandang mainit na tanghali pala sa inyo, no? Sobrang init. Kaya ugaliin natin uminom ng tubig. Lalo na sa mga delivery rider dyan na katulad ko. Ngayon pala ano mga par, pupunta kami ng Calatagan, Batangas. Walang traffic ngayon ng mga par. Yung mga artista kasi sa syudad eh, nasa probinsya ngayon. <laughs> Babaybayin lang namin tong Dasma, papuntang Silang. Tapos Tagaytay, pababa ng Nasugbu, tapos Calatagan na. Asahan na natin mamaya maraming tao dun sa Calatagan. Kasi mahal na araw ngayon eh. Okay, dito kami dadaan, no? Shortcut to. Papuntang Silang proper. Ayaw namin sa Aguinaldo, matik dun, traffic dun. Ayos, ginawa na pala yung daan dito. Dati nung nagbabike ako, na sobrang lubak-lubak dito eh. Ngayon maganda na yung daan. Okay, nasa Silang proper na tayo, no. Dediretso lang natin to, tapos labas tayo dito pa Aguinaldo Highway. Okay, dito na kami sa Aguinaldo, no. May kakanan lang kami dito. Kanan lang kami para makaiwas tayo sa traffic ng Tagaytay. Kumaanan lang kami dito, no. Pa-Amadeo yata to, Alfonso. Tapos kakaliwa dito. Kaliwa tayo dito. Paangat pala ito. Kaya-kaya ng ibang motor.
Tama ba? Dito? Dito, doon sa kabila. Dito. Welcome to Amadeo City. City na ba to? Ewan ko, di ko nabasa doon eh. Ang ganda ng daan dito. Kaka-espalto lang. Natatanaw ko na no. Yung mga building na yan sa Tagaytay yan. Saka lumalamig na yung ano eh, klima eh. Tayin muna namin yung iba no. Tambay muna dito. Traffic mga par. Rough road. Oh, yung iba mukhang pauwi na yung mga artista. Traffic dito. Wow, traffic. Traffic dito sa Twin Lakes. Sana all traffic. Grabe traffic oh, paakyat. Ah, dito lang traffic. Dito sa intersection na to. Pero pagkadating dun sa may arko, maluwag na. Arko ng Nasugbu. Wala ba nagmamando dito ng traffic enforcer? Kanya-kanya nga oh. Ay, magkakagulo talaga yan. May nagmamando, ano lang. Simpleng mamamayan lang. Hintayin na lang natin sila dito. Ano? Go na? Okay, kompleto na. Pababa na to. Tingin ko wala nang traffic dito. Sabi nga ba ng traffic ko hanggang dito. Kaya yung mga pauwi galing Batangas, mga Calatagan, yan yan, Lian. Good luck sa inyo. <laughs> Okay, hintayin muna natin sila dito, no, kasi kakaliwa na tayo dito sa may rotonde. Baka magpagasolina na rin kami. Ay, wala pala, sarado pala ito. Okay, kompleto na kami, no. Kanan pala, hindi pala kaliwa dito sa may Tuy Rotonda. Tara. Kakanan kami dito. Tapos kakaliwa bandang Lian, papuntang Calatagan. Dito na rin ang sunod na gasolina namin sa may refill. Ay, regular pala. Dito premium. Premium dito, pre. Premium.
Tamang food trip kayo dyan mga bossing ah. Tamang food trip yung mga bossing natin dyan oh. Sa akin din niya. Siomay na lang din sa akin, walang rice eh. Ano lang? Magkano ba yan niya? 5-6 ah. Ano na, ito, ay lima.
Okay, nagmerienda lang kami dito, no. Pumunta na kami doon sa may Calatagan. Dodong, ang kasi Dodong, 'di ba? Yung dalawang Dodong nagkangkasan. <laughs> Okay. Kakaliwa lang kami dito sa may rotonda. Kaliwa tayo. Anong amoy yun? Amoy tuba. Amoy ano? Amoy tayo ng kalabaw. Tulian. Opya.
<laughs> Huwag kang kumontra, maan. <laughs> Kumukontra kapatid nyo. <laughs> Ito, oh. Daming ano, baka ba yan? Municipality of Calatagan. <laughs> Tayo natin sila. Ay, nakasunod pala. Sa likod, si John Red naman yung trangko doon. Hindi na natin alam kung saan yung papunta doon sa may resort namin na pupuntahan. Alagang-alaga dito yung mga puno eh. Ay, kung sa Manila yan, putol na yan. Oo nga, hanggang dun oh. Naiwan yung bag ni Toto. <laughs> Hindi mo pala. Ah, ilog dito. Tapos ano sa dagat. Okay, naghahanda na kami. Dami, no? <laughs> Okay, handa na kami, oh. Tutulugan namin. Tapos mamaya magluluto na. Cool. Symbol. Pabaon lang yan, guys. Montage. Miming. Miming! Uy!
Yan din, dapat sinabi isang alak par.
Lamon na, guys. Tingin din. Patay sa amin yan mamaya.
Naligo na pala ito. Sakit dun.
Miming.
Yan. Si Maan.
Miming. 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 Steady yarn. <laughs> Mga ano. Mga chef. Mga chef. Nak ng puta. O, Team Baksay. Okra Dilaway. <laughs> Kamay na yan, guys. Mekos-mekos na yan.
Doon sa yung dalawa doon. Ay, doon may lagay oh, sa may ano, stainless na ano. Hindi ko dito. Makita yung ano eh.
Durog na yung wangos, oh. Starfish mga garo. Nakakita na naman. Anis. Dito kami ngayon. Ay, hindi na. Malabo si... Dito lang kami, no. Ano yan, pre? Pakalupian yan, pre. Grabe, oh. Seryosong laban. Kaya na, kaya na.
Sari-sari oh.
Dapat may isda pa yun sa gitna eh.
A. A daw. A. A.
Lasing na, taga ano, taga ihaw.
Ay, pre.
Bye pa!
Kain na mga patay, Tommy.
Sige pa! Mr. Krabs.
Pinakiwan ka pa nga, pre. Pagkainin eh.
Ako kanina eh, no? Wait lang. Ayun, no? Wait lang, wait lang, wait lang. Totoo, ay niya, kanina, ay niya, kanina, ay niya.
Takot!
Grabe naman yan, puro patay. Paktay nga, paktay! Buhay, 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 buhay.
Abo mo, abo mo, abo mo. Tangina mo pupunta. <laughs> Tangina niyo, huliin niyo ako mga ulol.
Fuck you. Di ba no, lumaki na pre.
Oh, yan oh.
Ito. Kalikabok.
To. <laughs> Okay, good morning, good morning. Umaga ng mga timang agad. Ah, what's up, what's up? Maliligo na mga tungaw. Ang lamig mga par. Teknolohiya. Teknolohiya. Starfish oh. Lantigas.
Patay na.
Hindi ba? Hey. Malinaw na dito. Malalim yata ito, no? Ano to? Dinosaur?
Ito pre, ito pa, dalawa pa.